Araw sa inyo mga mahal ko. Nakaswerte oh, pinayagan tayo na mag-video. Ah, bali ito eh mga baka, mga patabaing uh, baka. Ready na yan para katayin na yan. Ah, usually nanggagaling sa Masbate tsaka Bataan. Ito yung ibang pinagkakahanap buhayan ng mga kababayan natin. Mamaya may pupuntahan pa tayong kalabaw. Hmm. Talagang masisipag ang Pilipino. Lahat ng pwedeng pagkakitaan. Bali, binibiyahe pa to, uh, galing nga ng uh, Bataan na kadalasan Masbate. Magaganda ang uh, kalidad ng mga baka sa Masbate. O tututukan natin sila, hindi na muna ako kasama sa video. Lang natin sila ha.
Talagang ang bibilis ng kamay ni, ni Brad Joel. Kasi eleven ano, dumating kami. Starring talaga kayo mga charot ko nito.
Ano ko masyado? This is ano?
Ay, si Ma'am Fragata.
Oy sis, alam mo, di ba nag-comment si Sis Julie,
Ay, kung saan
Mm.
kasarap daw ng menudo.
Yung dami na yan na mapapanood natin na uh, sa video, eventually pag binlag na yan, ah, uh,
Uuwi sila si Ma'am Fragata. Una siya ako. Wala. Ah, si Ma'am Fragata.
dalawang buwan lang, ubos agad to eh.
Huling-huli nga.
Ewan kung malalapitan natin, meron pan limang nasa ibaba.
This is close. Si Chato.
Kaya nga mga, mga kayo.
Bull yan. Bull.
Kaya nga si, sinalo ko eh. Ay ko, assets life talaga.
Kung makikita natin yung nasa baba, bababain natin.
Kamo, iyang, iyang-hiya si Ma'am Fragata doon sa, sa video na yun kasi nilagyan pa ng sauce.
Oh, hanggang dito na lang ha. May pupuntahan pa tayong baka. Ah, kalabaw, para habang maliwanag pa. At least nakita natin sila ha.
Loko talaga to si Brad Joel.
Kaya ganyan kasisipag ang mga kababayan natin. Ah, kung anong pwedeng pagkanegosyohan o pagkakitaan na sa larangan ng paghahayupan, no? 'Di ba? Minsan pagtatanim, ginagawa nila.
Hindi mo, kami na konti. Kasi nung eleven pa lang, masakit na ulo ko. Sabi niya, ako naman, masakit ng sabi ko, di si Chato aalis ng four. Sige, hindi na ako sama
Oh, hanggang dito na lang. Punta natin yung kalabaw. Hmm. Ayan yung lima. Yan, nakasuga yung mga yan. Malawak din yung sugaan nila. Oh.
Oh, hanggang dito na lang. Doon na tayo sa kalabaw. Habulin natin habang maliwanag at mainit pa. Mga mahal ko, nandito tayo sa second part nung ano natin, yung sinasabi ko sa inyong mga kalabaw na uh, binebenta rin. Bali kundi, ilan nga ito?
Walo itong kalabaw.
Walo itong kalabaw na to. Titingnan natin lahat yan ha. O talagang tingnan nyo naman muna yung pinagsusugaan nila.
Napier yan dyan, Brad.
Napier uh, grass yung makikita rito. Napakaganda nitong pakain sa uh, baka man o kalabaw man. Tingnan mo, talagang halos iisipin mo <laughs> yung lugar na ito, oh. Mm. Para lang maipakita sa inyo yung ibang pinagkakahanap buhayan ng mga kababayan natin. Uh, parang buy and sell sila ng uh, baka at kalabaw. Oh, lipat na natin sa ayop yung video ha, para matutukan natin ang oh, ito yung una <laughs> natin kalabaw na ipapakita. Ayan, ready for slaughter na raw to kasi uh, magaganda na yung katawan. Ayun, yung susunod natin pupuntahan yon. Alin ba muna? Yung nandito muna. Nakabota tayo. <laughs> Hmm. Ang gaganda nga ng katawan, no? Mga talagang hmm. Ayun, dito na tayo sa pangatlo. Puputol-putulin na lang ito ha. Kasi eh, hahaba masyado yung pati yung sa paglalakad ko para mapuntahan natin yung uh, siyam na kalabaw na ini. O, putulin na muna natin dito. Dalawa na yung nakita natin ha. O, ayun yung ano. Yan, bababa tayo sa parang ano, ilog-ilugan. Good luck, wag sana tayo madulas. Ayun, yung pangatlo na yun, oh. Tapos, ano, asan na ba isa? Nandoon pa sa taas doon. Okay. O yun, may dalawa pala rito. Ito, lapitan natin itong isa. O, ito na yung pangatlo natin ha. Ayun yung dalawa kanina eh, oh.
Hmm, layo na tayo. Hmm, doon na tayo sa pang-apat. Mukhang hindi maganda ang tingin niya sa atin. <laughs> Mukhang suplado. Gaganda nga ng katawan, no? Ito na yung pang-apat natin ha. Okay na yan, sumobra na close up niyan. Hmm, bali yun na. Number three, number four, ay yung number one, ay yung number two. one, two, three, four. Ganda rin ng katawan. Ito na yung panglimang baka natin ha. Ah, kalabaw. <laughs> Limang baka natin ha. Ay, kalabaw po. Bali, ito na yung panglimang kalabaw na nakita natin ha. Ando doon yung kanina, ayun no, yung mga nalampasan natin, tapos ando doon yung dalawa. Ito, mukhang kinis niya oh. Makikita natin na healthy yung kalabaw. Maganda yung balat niya, tsaka pati pangangatawan. Senyalis na healthy yung kalabaw. Okay, kita na natin to. Ito na yung panglima natin. O, yung surroundings nila, ayan ha. Saganang sagana sila sa pagkain. Nasa Bulacan lang ito, <laughs> pero kung titingnan natin, oh. Tingnan niyo yung kapaligiran, oh. Akala mo nasa gubat ka. Bulacan lang ito, ah. Ano nga ito, ang parte na ito ng Bulacan?
San Jose del Monte.
San Jose del Monte, Bulacan. O, nakakalima na tayo. Putulin na ulit natin dito. Kalabaw natin, ah. O, <laughs> tingnan mo talaga yung lugar. Hindi tayo makaka-move on, eh. Isipin natin malayong malayong probinsya, eh. O, pero eh, sinakyan namin kabayo. O, pero dito lang pala ito sa San Jose del Monte, Bulacan. Nag-iingat din tayo, ah. Kasi hindi naman natin kilala tong mga hayop na ito, eh. Ito na yung pinakamalapit, oh. Halos sa mahahawakan ko na yung nguso niya. Hmm.
Ang ganda rin ng katawan, oh. Ha. Iingat din tayo ha, pagka tumititig sa atin. <laughs> Ay, hindi tayo magaling tumakbo at nakabota tayo. Hmm. Oh, ito na yung pampito natin ha. Oh, lalapitan lang. Ayun yung kanina, yung pang-anim natin. Oh, ayun oh, nakita natin. Ayun oh. Oop, ayun. Kita natin sa camera. Oh, ito na yung pampito natin. Hmm, nakahiga eh. Oh, ililipat na natin ha para makita natin ng malapitan. Tamang-tama ito. Up close and personal to at uh, natin. Kinis din oh. Oh, ayun yung isa, yung pinanggalingan natin. Oh, tingnan na naman natin yung kapaligiran ha. San Jose del Monte, Bulacan lang ito. Pero kung iisipin mo, <laughs> parang napakalayong probinsya, napakalawak din talaga ng Bulacan. Yan, matututukan natin at naka, mat, talagang makakatakbo tayo if ever. Mga healthy sila, tataba. Kung mapapansin natin ha, yung uh, marunong tumingin ng hayop, uh, matataba sila. Tas maganda pa yung nasa paligid na damo na damong kinakain nila. Ang laki nito, kung mga makikita natin nito ng, <laughs> ng personal, uh, malalaking hayop talaga. Bukan natin hawakan sa ulo nga. Hmm. Ang bait naman pala. Nahawakan natin to dahil nakahiga eh. Magkakaroon tayo ng oras na lumayo <laughs> pagka tumayo. Okay, hanggang dito na lang. Puntahan pa natin yung dalawa pa. Short video ulit, paikot ng camera. O, pangwalo ng kalabaw natin ito. O, ito yung ano ha, kapaligiran talaga ha. Oh, nakakatuwang malaman na ito yata isa sa pinakamalayong, ay hindi, pinaka, kala mo probinsyang probinsya, pero nandito lang ito sa San Jose del Monte, Bulacan. Oh, ito, yung pinaka pangwalong kalabaw na natin ito ha. Hmm. Laki. Ito mabait daw to, pwede pansakyan.
Pang-araro yan, Lod. Inaararo yan.
Hmm. Laki. Ito ginagamit daw ito pang pang-araro. Ito nakakalapit tayo. Ito halos na nakaano na ako ha. <laughs> Hmm. Hindi tayo natatakot ha dahil sinabing mabait eh. Pero syempre nag-iingat din tayo.
Laki ng bulto, nakahiga pa ito ha. Kitang-kita natin kung gaano siya kaganda. Pag sinakyan ko to, siguradong tatayo, no?
Hindi, hindi yan tatayo.
Ay, hindi tatayo?
Oo, pag sinakyan mo yan.
O, subukan ko lang. Subukan natin, <laughs> ano ha. Tinanong natin dahil nga sa bait nung <laughs> kalabaw. O, iharap ko ngayon sa akin ang camera ng gabi at uh, salamat sa pagpapaunlak mo ng interview tungkol dun sa binisitang nating uh, baka at kalabaw. So, sir, pwede ba naming malaman na kadalasan sa probinsya nang gagaling yung mga baka at kalabaw na pinamimili nyo?
Ah, yung baka't kalabaw ko ay nanggagaling sa Masbate. Ah, para bayan ng Uson, Barangay Mactan.
Yun, salamat sir. Napakaliwanag nun na, na, na maririnig ng mga nanonood sa video natin. Uh, ngayon sir, kadalasan yung ilan yung kinukuha yung baka at kalabaw kada biyahe nyo dun sa Masbate na yan?
Ah, isang truckload kung ilan yung lolan sa ten-wheeler ko. Katulad ngayon, ang karga namin ang dumating last Sunday, twenty-seven heads.
twenty-seven na.
Ah, bale walong kalabaw at nineteen heads na baka.
Yun, ang dami pala no. Bali mahaba pala talaga yung uh, truck nyo na yan. Ngayon sir, pwede ba tayo magbigay ng idea para lang sa mga nanonood kung nasa humigit kumulang ang uh, halaga ng isang baka, kahit yung estimate lang natin, siyempre conforme sa laki at bigat yan, pero at least makapagbigay lang tayo ng estimate na na halaga ng isang baka, kahit kunin mo na lang doon sa average na ano nyo.
Yung pinakamalaki kong ball dyan, ang bili ko doon sa Masbate, ninety-five thousand. Yung isang ball lang yun, yung pinakamalaki.
Pinakamalaki yun, oo, oo, oo.
Ah, yung sa dala ko ngayon.
Yung sa dala mo nito na huling-huli.
Ah,
Bali, February fourteen ngayon eh. Happy Valentine's Day nga pala.
ah, Happy Valentine's Day.
Oo. Bali, eh, yung baka pwede natin ding, uh, kung baka natatandaan mo pa, yung sa maliit naman, makuha din natin yung halaga ng maliit na yun na
Mayroong mayroon akong maliit dyan na baka, ang uh, price niyan nasa forty.
forty.
Ah,
Naku, ang, ang laki pala rin ng halaga, no? Yung maliit na baka lang yun. O ngayon sir, sa kalabaw natin, kahit isang piraso lang, ha, nakita lahat nila yung bulto ng mga kalabaw, napakalalaki talaga eh.
ah, ah.
O kahit isa lang na presyo ng uh,
Ay, yung isang kalabaw ko dyan, yung pinakamalaki dyan, sixty-eight.
sixty-eight, oo.
Ah, sixty thousand yung, yung, yung pinakamalaki ko dyan.
Ganun ang halaga nun. No, yun. Bali ngayon sir, papunta naman tayo sa regarding sa pagbebenta natin. Kadalasan ba sir, kinakatay natin o binebenta ng buhay o paano ba yung proseso sa larangan ng pagbebenta?
Ah, ito lang masasabi ko, ah, anybody want to Ah, anybody needs to slaughter or anybody needs to for ah need for tawag nitong for slaughter, for breeding, just P M uh, Taro Taro G.
Oo, oo, pwede. Oo, Taro Taro G.
Uh, just P M Taro Taro G kung kailangan nyo, ah pwede ko kayong supplyan.
Okay, okay. Ayun, salamat sir.
Ah,
Naku, eh, <laughs> maraming makakanood niyan. Okay, thank you very much. O bali, pu- punta tayo sir sa... O estimate lang din sir, sa isang baka man o kalabaw man, ah, nasa magkano yung kinikita sa bawat hayop?
ah, yung nabili kong
O kahit na rough estimate lang natin.
yung nabili kong ninety-five thousand na pinakamalaking bull, ah, naaabotin din yan pag sarili naming tinda sa palengke, abutin ng abutin ng one hundred twenty.
Oo. Oo, pag kinatay nyo. Ah, ganun.
Oo.
Kayo yung nagkatay, kayo pa yung nagtinda.
Oo, kami may sarili kaming pwesto sa palengke.
Ayo, may pwesto kayo sa palengke.
Oo.
Okay, sir. Ah, bali ganun pala. Ngayon, kung may gustong bumili ng buhay para sa kaalaman naman ng mga makakanood, pwedeng pwede rin silang bumili ng buhay.
Ben! Pwede, pwede silang bumili ng buhay, pwede silang mag-P M sa Taro Taro G, per kilo, sa katay.
Bumili ng per kilo. Oo, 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 oo. Oo, sa pagsasakatay.
Oo, pwede yun.
Okay.
Ah, susuplayan ko sila.
Oh, yun.
Eh, anytime, pwede.
Thank you very much yan. Maraming matutuwa na makakanood niyan.
Anytime. Pwede tayong sariling sasakyan. Pwede tayong mag-deliver anywhere in Luzon.
Ayun, thank you very much. Oh, ayan, napakaganda ng ah, interview natin. Okay na, lahat ng pwede nating malaman mula sa dami ng dumating. Ah, pwede silang bumili ng buhay, pwede silang bumili ng ah, per kilo sa katay. Eh sir, yung katulad niyan dumating nyo na, inaabot ng ilang linggo sila bago maubos.
Actually, yung eight heads na kalabaw ko ngayon, naitawag ko na kanina sa Balagtas Slaughterhouse. Tomorrow may pupunta na rito na buyer.
Aba, mabilis lang din pala. Okay, thank you very much, sir. Okay na, kumpleto na siguro. Lahat ng pwede nating malaman sa... So, yung mga pwedeng nagbabalak pumasok sa ganyang klase ng ah, negosyo o hanap buhay, mangangailangan pala sila ng truck, syempre, unang-una.
Oo, especially pag gusto nyong pasukin itong hanap buhay, ah, kailangan nyo siyempre D T I, ah, Livestock Handler License,
Oo, salamat tayo. D T I, Livestock Handler License.
ah, Mayor's Permit sa kung saan kayo rito sa Luzon, at Mayor's Permit din sa Masbate.
Oo. Sa, sa probinsyang pupuntahan man.
Oo, kaya kasi hindi kayo makakapamili ng Masbate kung wala kayong Mayor's Permit doon. Bali, dalawa yung business permit, Mayor's Permit na Makukuha nyo. Kung saan kayo bayan ng Masbate, bayan ng Masbate kukuha o bayan dito sa Luzon.
Okay, thank you very much dun sir sa shinare nyo na yun. Okay, para sa, siguro sa kaalaman ng manonood, na kumpleto natin yan. Na-video natin yung baka at kalabaw, tapos eh, buhat sa pinanggalingang probinsya, hanggang sa pagbebenta, hanggang sa mga kaukulang permiso, sa pagkuha ng mga hayop, hanggang sa pagkatay, na kumpleto natin yun. Sir, maraming maraming salamat sa pagpapaunlak sa interview na to. Okay, thank you very much, sir.
Sige, salamat, salamat.
Okay na. Thank you very much.